Doctor Love, five thousand pesos! Doctor Love!
Doktor Love!
Doctor Love, ayaw mo?
<laughs>
Doctor Love, baka mapunta ka sa iba. Baka mapunta ka sa bulsa ko, ha?
Takbo. <laughs>
Oh, may mga nagbigay ng suporta sa iyo, five thousand. Okay, L C N two Marathoners by Kafoodie.
Hindi siya makadaan dyan, daan siya dyan.
Biancy, ikaw ay makakatanggap ng ten thousand pesos! L C and Edu Marathoners by Kafoodie. Ate Edna, meron ka rin three thousand pesos! Thank you, Ate Edna. Okay, okay, gusto ng water, binigay kita. Mula sa L C and Edu Marathoners by Kafoodie, Missus Love, two thousand pesos!
Wow, Missus Love.
Grabe naman, may two thousand ka po.
Grabe.
Thank you po. Mula sa L C and Edu, Edu Marathoners by Kafoodie, ang ating Carpenters will receive five thousand pesos! Saan yung carpenters natin? Sino tatanggap nito? Hirap. Grabe, pati mga carpenters, may biyaya. Salamat po. Ako. L C and Edu Marathoners by Kafoodie. Ayan. Sek Maya, meron ka two thousand pesos!
Wow, Maya.
Meron ka. May gusto sabihin? Wala na po. Ate sa L C and Edu Marathoners by Kafoodie, Ate Zay, two thousand pesos! Ayan, mula pa rin sa L C and Edu Marathoners by Kafoodie, G. Mia, two thousand pesos! Thank you po. L C and Edu Marathoners by Kafoodie, Gilumags, two thousand pesos! Thank you po, thank you. Yan, mula pa rin sa L C and Edu Marathoners by Kafoodie, Red Sing, two thousand pesos!
Diba, naka four mil na sila. <laughs> Ah. Wow, naka four mil na.
Ito naman, mula po ito sa Team Mahiwagang Banig. Ang ating carpenters will receive five thousand pesos.
Galing yan sa Singapore yung mga nagbigay.
Mula pa rin po sa Team Mahiwagang Banig. Ayan, Doctor Love, meron ka pa rin four thousand pesos. Ito yung bata. Mula sa Team Mahiwagang Banig, Kuya Val, para sa landing pad, four thousand pesos. Team Mahiwagang Banig, nako, Kalingap Rab, meron ka rin four thousand pesos.
Ito naman, syempre, mula kay Tita L C Zamaro. Ayan, mula sa ano to, S I S E. Ayan. Biancy, makakatanggap ka ng five thousand pesos. Siyempre, si Tita L C Zamaro hindi magpapabaya para sa ating Kalingap Edu. Meron five thousand pesos. Mula naman sa Samahang Ilocana Solid N C, Kuya Van, meron ka pa five thousand pesos.
Grabe!
Kuya Val, ah, oh. Alam na, manager. Dito na naman tayo. Baka mag-expect ako dito. Samahang Ilocana Solid N C, Kalingap J J, five thousand pesos. J J. Sa mula sa Samahang Ilocana Solid N C, Red C, meron kang five thousand pesos.
Pambili na ng ano, gamot ito ya.
Okay, mula naman sa Samahang Ilocana Solid N C, syempre, Doctor Love, five thousand pesos. Grabe ka man ah. Okay. Ito po ay mula kay Ma'am Gemma Cruz and Maria Santiago mula sa Edu Viancy Best Friend. Si Viancy po and family will receive twenty thousand pesos.
Wow, grabe!
Ano sasabihin?
Thank you po, Tita Gemma, Tita Maria.
Okay. Ito po ay galing kay Gemma Cruz and Maria Santiago mula sa Edo Viancy Best Friend. Grabe mo na. Kuya Val, five thousand pesos. Mana-mana sa iyo si, si Rap talaga. Sabi niya, ang bihira.
Basta kay Kuya Bal, meron bahala wala ka sa amin, ano?
Okay.
<laughs>
Mula naman kay Cindy McPhee of L C Dynamic Supporters po. Kanino to? Ah, kay Viancy, five thousand pesos ulit!
Thank you po, Ma'am Cindy. Cindy po.
Hindi, gusto. Ayan! Galing din kay Tita Mirna Parinyan, Viancy, two thousand pesos!
Thank you po, Tita Mirna.
Ay, meron din si Ate Mirna Parinyan para kay Edu, five thousand pesos! Oh.
Ay! <laughs> Hinalikan ka.
Baka doon lang bumawi eh. No? Okay, mula kay Dolores Dominador.
<laughs> Hinalikan si Ito.
Tama ba? Ayan. Viancy, two thousand pesos again. Maraming salamat. Okay na po ba? Ayan. Ay, bumaba.
Alam, dami pa niyan. <laughs>
Ah!
Ah, ang dami pa.
Wala. Hindi nga nila alam nandito ako.
Mag-expect. Yan ang si Gogo. Gob, salamat po. Ako pinapabayaan yan. Ano ba? Oh. Siyempre, ayan, mula sa Kalingap L C International Edu, ikaw makakatanggap ng seven thousand pesos.
Ah, grabe.
Mula naman kay Tita Mary Chan, Edu, meron ka na naman two thousand five hundred.
Damay-damay na. <laughs>
Tita Mary Chan, Biancy, meron kang two thousand five hundred. Mula sa Team Hubby and Wifey, Avid Fans Official, Biancy, another two thousand pesos. Galing naman sa Team Hubby and Wifey Fans Official, ako Ate Edna, meron ka din two thousand.
Eh.
Ate Edna, sa gilid-gilid lang dyan, oh. Ano rin ang pustuhan mo dyan, ha?
Madali lang iabot.
Okay. Team Hubby and Wifey Avid Fans Official, Kalingap Marky, meron ka one thousand pesos.
Wow, grabe, gulat. Ganda.
Alright. Team Hubby and Wifey Avid Fans Official, J P. Ah, one thousand. Yan. Team Hubby and Wifey Avid Fans Official, Pirador. one thousand pesos.
Ah, meron din ah.
Dito si Pirador. Nasaan? Alam ko, nagpirada na naman dyan. Okay, Team Hubby and Wifey Avid Fans Official, Kuya Mel. Mel, one thousand pesos.
Wow!
Nasaan to?
Sana all. <laughs>
Oh. Thank you po.
Kala mo, wala ka, no?
Mula sa Ime, kay Ma'am Imelda Ganot Ganir. Kuya ba? five thousand pesos na naman.
Wow! Bili mo ng ano yan.
Palitan natin yung post mo, ha? Bibilan natin maganda. Oy, mula din kay Ma'am Imelda Ganot Ganir. Doctor Love, two thousand pesos. Kay Ma'am Imelda Ganot Ganir, Red Say, two thousand pesos. Mula kay Ma'am Imelda Ganot Ganir, meron din two thousand Kalingap J J.
Init.
Imelda Ganot Ganir. Yan, mula po ito kay Ma'am Imelda, kay Gilumax, two thousand pesos. Ma'am Imelda ulit. Meron din si Pure Health, two thousand pesos. Nasa Pure Health? Star Rocks, two thousand pesos. Mula kay Ma'am Imelda.
Wow!
Thank you po. Yan, thank you po. Meron din si Ma'am Imelda para kay Olive T V, two thousand pesos. Sir Olive.
Okay. Nandiyan ba? Ano si Obi? Bilis oh. Thank you na lang. Idol. Mula din kay Ma'am Imelda, J. Brad, two thousand pesos. J. Brad, nasa si J. Brad? Malapit na. Imelda, kay Ma'am Imelda ulit, two thousand para kay Kalingap Norman. Pabili toothpaste na. Yan. Imelda, Imelda ulit, para kay Kalingap Jessa and Grace, two thousand. Nasaan? Grace. Sunod na talaga kay Norman, ano? Mula din kay Ma'am Imelda ulit, Ate Zay, two thousand pesos.
Ba, naka, nakagrasya.
Dami ha? Oy, mula kay Ma'am Imelda ulit, Ate Jimmy, two thousand pesos. Grabe. Mula kay uh, Ma'am Imelda ulit, Ate Sek Maya, two thousand pesos. Ano si Ate Sek Maya? Meron din kay uh, Ma'am Imelda ulit, Missus Love, two thousand pesos. Asawa niyo, asawa ko. Hindi mo na kayo. Mamaya i-turn over mo din. Kay Ma'am Imelda ulit, Ate Nelia. Ate Nelia. Ate Nelia.
Wala.
Ate Nelia, sayang. Oh, may one thousand Ate Nelia. And syempre, para kay Ma'am June, one thousand pesos galing kay Ma'am Imelda. Nasa Ma'am June? Ah, kay Ma'am June. Meron pa ba? Ah, sige, may mga pasalamatan po tayo. May bibigay po kayo. Mga nanay, bigay niyo po kay Benson. Pangalan niyo po?
Betty Kalani Veloso.
Galing po kayo saan?
Batangas.
Oh, sino po kasama ninyo na eh? So siya, may driver din po. Biyahe pa po kayo galing Batangas Airport. Mahal na mahal niyo po si Beyonce.
Sulpot na yan doon.
Palakpakan po natin. Meron one, two, three, four, five thousand pesos. Mami, ikaw naman po yan. Bigay mo kay Beyonce. Palakpakan naman po natin. Beyonce. Thank you so much. Okay, ba? Ito pa. Sige po. Una, mamaya ko na yan na ba? Una natin yan. Okay. Okay, dito sa Sorry po. Birthday din pala ito ni Beyonce. Oo, mula kay Team Brocade. Dog Love, meron kang two thousand pesos!
<laughs> Bulsa mo na.
Sa iyo pala ko yan. one K para kay Red Say. Another additional one thousand pesos, Kalingap J J.
Meron din one thousand pesos si Gilumags.
Grabe na, dami na nila mga pera.
At syempre, Biancy, two thousand five hundred pesos. Plus, Edu, two thousand five hundred pesos. Ayan. Maraming salamat po, Team Brocade. Maraming maraming salamat po. Ayan. Thank you po. Ito pa. Wow, meron tayong money bouquet. Yan, si birthday mo ba? Ano ba to? Dami na naman na nagmamahal sa iyo. Mula sa Daddies and Mommies International, Money Bouquet worth five thousand pesos plus merong dalawang sakong bigas. Galing pa po, saan yung bigas? Akala ko ibang bansa din galing na bigas. Nabiyahe. Dito lang pala binili. <laughs> Kasi international yung bigas, galing pa, iniroplano pa talaga. Bongga. Oo. At syempre, ano pa? Meron din tayong le- lechon bigay ng Kalingap E D C International. Palakpakan po natin. Okay ba? Ako, okay na po ba? Ayan, I think we're good. Palakpakan po natin. Meron pa? Ano po ito? Para kay Genesis. Nasa si Genesis? Ano po? Nasa si Genesis? Ah, mula, galing kay Genesis. Hindi. Para kay Genesis. Nasa si Ah, okay. Kay Betsy. Nasaan ba? Ah, ikaw, Genesis. Ikaw ba si Genesis? Halika, Genesis. Genesis, oh, meron kang one six. Halika na dito. Ano gusto mong sabihin? Maraming salamat po. Akin, naka-velvet box ka pa. Social. Pasok na pasok ang velvet box. Oo. Very good ang branding mo. Okay. At syempre po mga kaibigan, mula po kay Val Santos Matubang Lingap Foundation Incorporated, Camarines Norte Chapter, this housing award is given to Biancy and family Magalero. Palakpakan po natin. Ay, ano yan? Meron pa? Meron pa? Meron pa? Eh, tanggapin mo na itong award. Kaya tanggapin po natin. Tawagin po yung family. Kami daddy dito po tayo together with Biancy, Gob, uh, Rab. Ayan, sama po yung mga bisita natin.
Grabe yan.
Lahat.
Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa. At